Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah. May tanong dito. Sabi niya, Assalamualaikum po Ustad. Ask ko lang po, paano kung dumating na ang oras ng Salatul Asr, tapos hindi pa po nakapagsala ng duhor? Ano po ang uunahin isagawa? Inshallah manotice. Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Ang unahin natin ay ang nauna po. Kung hindi ka nakapagsala ng duhor, alam mo, nakatulog ka o nakalimutan mo, tapos naalala mo na lang, asar na, o paggising mo, asar na. Ano, mag-asar ka ba muna o magduduhor ka muna? So, ang pananaw ng karamihan sa ulama, siyempre, unahin natin yung duhor. Pagkatapos ng magduhor, sa oras na yun ng asar, magduhor ka muna, then saka mo isunod ang asar. So, sa lahat ng sala, ang pinakamainam ay ang nakalipas po. Yun po ang dapat na unahin natin. Maliban na lang po kung halimbawa patapos na yung oras ng asar, papasok na yung maghrib. So dito, unahin mo na yung asar. Pero kung malayo pa yung maghrib, asar pa lang, malayo pa yung oras ng maghrib, siyempre dito, unahin mo yung duhor. So magduhor ka muna bago ka mag-asar. Allahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.